Kumusta sa lahat? Ang impormasyon at analytical na serbisyo ay nakikipag-ugnayan System, Guru Markets. Magsimula tayo sa pangkalahatang data tungkol sa kumpanya. Tignan natin ang bawat tagapagpahiwatig ng mas detalyado ng kaunti pa. Kung interesado ka, maaari mong i-pause ang video. Maaari mong pag-aralan ang lahat ng mga parameter ng organisasyon na pinag-uusapan ng mas malapit. Ngayon ay ihahambing natin ang mga pangunahing-pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya. Supernus Pharmaceuticals, ticker, S V M. Ang pagsusuring ito ay batay sa kasalukuyang impormasyon simula noong Hulyo lima, dalawang libo at dalawampu't lima. Sa pamamagitan ng pag-uri GURU.Markets kumpanya Supernus Pharmaceuticals, Incorporated na bibilang sa subkategory. Neuro, animnapu't tatlo kumpanya ang nakikibahagi sa pagsusuri. Makikita natin ang mga desisyon sa mga order sa pagtatapos ng video. Marka ng kumpanya, siyam punto lima sa isa zero puntos. Ang average na marka para sa subkategory ay isa puntos. Kung titignan mo ito ng napakalawak, sa loob ng buong merkado sa amin sa pangkalahatan, makikita mo na ang average na rating para sa stock market sa kabuuan ay isa punto walo puntos. Laban sa isang siyam punto lima na rating para sa kumpanya Supernus Pharmaceuticals. Paghahambing ng dynamics ng share price ng kumpanya Supernus Pharmaceuticals at pagbabahagi ng subkategory. Makikita natin na sa nakalipas na labindalawa buwan ang shares ng kumpanya Supernus Pharmaceuticals Incorporated nagpakita ng dynamics na dalawampu punto lima porsyento. Laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory na tatlong libo pitong daan at walumpu't walo punto pito porsyento. Market capitalization ng organisasyon Supernus Pharmaceuticals Incorporated nagkakahalaga ng U S dollars isa punto pito siyam bilyon. Na may market capitalization na U S dollars pitumpu't anim bilyon, ang subkategory ay. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay tinatayang nasa U S dollars isa punto zero tatlo bilyon. At ang capitalization ng subkategory ay tatlumpu bilyong dolyar. Sa paghahambing ng mga bahagi ng stock exchange at capitalization ng balance, makikita natin ang mga sumusunod. Ibahagi Supernus Pharmaceuticals sa subkategory kapag tinatasa ang capitalization ng stock market ay dalawa punto tatlo lima isa percent. Ang capitalization ng halaga ng libro ay tatlo punto apat zero apat porsyento. Pagtatasa ng market share ng kumpanya at halaga ng libro sa subkategory, mabuti isa puntos.
Ang kumpanyang nasa ilalim ng pagsusuri ay may mga utang na U S dollar zero point zero three one bilyon. Ang utang sa book capitalization ay kumakatawan sa tatlo porsyento ng kapital. Rating ng antas ng utang ng kumpanya, napakahusay, dalawa puntos. Ang price-to-earnings ratio ng kumpanya ay dalawampu't walo punto siyam, na may average para sa subkategory na zero. Pagsusuri ng market value ng kumpanya sa ratio ng tubo kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, napakahusay, dalawa puntos. Ang mga kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars animnapu't dalawa milyon. Ang mga kita para sa susunod na labindalawa buwan ay inaasahang magiging U S dollars isang daan at tatlumpu't dalawa milyon. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa subkategory, mabuti, isa puntos. Ang ratio ng halaga sa kita ng kumpanya ay dalawa punto pito. Ang average sa subkategory ay apat punto walo. Pagtatasa ng halaga ng merkado sa mga ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars anim na daan at pitumpu milyon. Ang inaasahang kita para sa susunod na labindalawa buwan ay inaasahang magiging U S dollars isang libo at dalawampu milyon. Pagtatasa ng mga tagapagpahiwatig ng inaasahang mga benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, isa puntos. Ang margin ng benta ay siyam punto tatlo porsyento, na ang average para sa subkategory ay minus labing-anim na punto walo porsyento. Pagtatasa ng kakayahang kumita ng mga benta kumpara sa pagganap ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay apat punto isa siyam apat porsyento, na pitumpu't walo porsyento higit sa bahagi ng market capitalization. Ang halaga ng market capital bawat empleyado ng organisasyon ay dalawang libo anim na daan at limampu't pito thousand dollars. At sa subkategory ay mayroong apat na libo pitong daan at tatlumpu't siyam thousand dollars. Pagtatasa ng dami ng kapital bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang tubo bawat empleyado ay U S dollars siyamnapu't isa punto walo libo, na may average sa subkategory, minus isang daan at animnapu't lima punto isa thousand dollars. Pagsusuri ng kita sa bawat individual na empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang mga benta ng kumpanya sa bawat empleyado ay U S dollars siyam na daan at siyamnapu't isa libo. Sa subkategory mayroong siyam na daan at walumpu't isa thousand dollars. Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos.
Ang dami ng mga transaksyon sa pagbebenta ay tumutugma sa pito punto anim porsyento na may average para sa subkategory na anim punto apat porsyento. Tagapagpahiwatig R S labing-apat na nagpapakita ng antas na apatnapu't siyam porsyento para sa kumpanya Supernus Pharmaceuticals. Samantalang sa subkategory ang antas na ito ay limampu't anim porsyento. Ang kasalukuyang presyo ng stock ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars tatlumpu't isa punto siyam pito. Ang pagtatantya ng presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars tatlumpu't walo punto siyam siyam. Tignan natin ang talahanayan ng order. Ito ay magagamit mo, ang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng lahat ng mga desisyong ginawa ngayong season ng impormasyon sa pagsusuri ng stock at sistema ng sanggunian. GURU.Markets. Ang pag-akses sa talahanayan ng order ay ganap na libre at bukas, link sa nakapin na komento. Batay sa mga resulta ng paghahati sa pagbabahagi ng kumpanya Supernus Pharmaceuticals Incorporated. Sistema ng impormasyon at sanggunian para sa pagsusuri ng stock GURU.Markets, isang desisyon ang ginawa. Magbukas ng buy order sa U S dollars tatlumpu't isa punto siyam walo bawat bahagi. Bukas ang order dahil medyo mataas ang valuation ng kumpanya. Ang pagtatasa ng organisasyon ay batay sa pamamaraan ng pagtatasa, ang index ng A K I M. Ang take profit ay nakatakda sa tatlumpu't walo punto tatlo anim. Ang stop loss ay nakatakda sa dalawampu't lima punto anim. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Sa kasong ito, automatikong isinasara ang order batay sa mga resulta ng session noong Agosto zero apat, dalawang libo at dalawampu't lima. O sa huling araw ng kalakalan bago ang petsang ito. Ticker, A D L N, ay magiging isang balancing order para ibenta. Ang video sa pagkakasunod-sunod ng pagbabalanse ay naipublish na o naipublish na sa channel na ito. Sa kaso ng pagsasara ng isa sa mga order, ang pangunahing o pagbabalanse. Ang kabaligtaran na order ay naayos sa aktwal na presyo. Maraming salamat sa lahat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng impormasyon at reference system mula sa GURU.Markets.